Lipat apartment, problema mo ba yung sasakyan para sa hakot gamit? Sakto, ipahakot pa sakay mo na yan para sa saktong budget mo, para sa saktong lugar na paglilipatan mo. Ipahakot pa sakay na natin yan at syempre, maraming maraming salamat. Meron din po tayong uh, sounds and lights, medium lights and sounds, pa-like at pa-share, pa-follow, pa-subscribe na rin po ang um, mga pages, lalo lalo na po ang um, Pakot Pasakay at saka and Sounds. Maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan. At sa mga client natin, nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment sa ating mga posts at saka sa mga video na sinashare po natin. Maraming maraming salamat po. God bless. B jam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng Binyag, Kasal, uh, At uh, kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon at ayun, uh, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nag-share, nagla-like at nagsusubscribe subscribe sa atin sa ating YouTube channel. Tsaka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat tulad.